Hi guys! Magluluto tayo ngayon ng nilagang baboy. Here. Wala akong concentrate. Para magluluto tayo ng kaldero. Para go, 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 go. Para lalagyan natin ng paminta. Guys, hiwa na rin yung mais, carrots, patatas. Guys muna. Takpan muna natin. Takpan muna. Lagay natin yung mais. Kulang ng tubig. So I will add some hot water. I will add some hot water. And then, kuluan ulit. Continue later. Then add patatas. Simpleng dinner for tonight. Filipino food. They like it naman eh, kaya okay lang daw. So go go lang. Enjoy, kusinera. Ang inyong punyang. Add carrots. Konti lang niluto ko kasi umalis yung iba kong alaga. Kaya konti lang kami sa bahay. Mga lima. Mga lima, good for 5 person. Okay na. Ganyan talaga. Pag na natin ang ating dahon. Ay, guys.
Simpleng gulay. Hindi anghang yung sabaw kasi hindi naman sila sobrang sabaw. Tamang-tama na yun. Diba? So, yan, hindi siya sobrang sabaw. Ayaw din nila ng sobrang sabaw, kaya 50 na. Yung sabaw. Tapos lagyan natin ng green pepper. Let's eat. Off ang apoy. Ayan. Diba? Ayan, yummy, yummy natin. Yes. Let's eat. Sabaw ng ano namin. Dinner for tonight. And then, I will cook it again. Okay, let's eat. Gawa tayo ng pandagdag na ulam, burger. Yum burger. Diba, inuulam naman yun? Yes. Yes, inuulam yan. Para madagdagan yung ulam nila. Yeah. 4 is enough. Good for ano lang. Yum burger. See? Grabe. Yeah. Yum burger. Malapit na maluto. Luto na. See? Ay. It's too small. Ang lagayan ko. Okay lang yan. Carry apat. Yay! It's done. See?
Ito naman ay duck. Diba? Favorite ng aking mga mababait na anak. Wow, mga anak. At ang ating gulay for today. Simple lang gulay nila. Kuluan mo lang sa tubig. Tapos, ako nilagyan ko ng konting asin para may lasa. Konti lang. And then, pag okay na yan, lalagay lang siya sa, ganun lang. Tapos, ayun na, tapos na. Diba? Lagay siya sa lagayan. Sa malinis na lagayan. Konti lang kasi ang aking alaga. Tapos ang aking kambal. Diba? Baka kulang sa kanila. Hindi naman nauubos lagi, oh. Okay, and then, after that, lagyan lang siya ng, tawag dito, oyster sauce. Oyster sauce. Pasimot na yung oyster sauce namin. Mga mayo ang oyster sauce. Ganun lang. Ganun lang, oyster sauce. Simpleng gulay lang. Masaya na yan sila. Done is ready. The dinner is ready.
Thank you for watching.